So yung mga kaidol, patuloy tayo, no? Puntahan po natin yung sa tuktok ng bundok. May kubo doon yung pinapuntahan ko mga kaidol. Tara bro. Dubat.
Ulit tara nagkalubat. Tara.
Tara. So yun mga kaidol, akyat naman tayo sa bundok yung kubo na pinupuntahan ko. Kaya puntahan po namin yung bundok yung gusto niya po talaga makita. No? Dito din ako kumuha ng kalamansi mga kaidol.
Tara maka-explore. Akyatin natin yung sinasabi ni Mangkiting na may kubo. Try natin explore ng gabi. Nakapunta ka na doon ng gabi, bro?
Wala pa bro.
Wala pa.
Natatakot talaga ako bro.
Nakatakot ba talaga doon?
Bro, nagtaka ko ba? Bakit hindi yung gumagalaw yung ano?
Yung ano?
Yung may tilang nakapula ba?
Ngayong gabi?
Ngayon, yung gabi.
Bakit gumagalaw ba talaga yun?
Gumagalaw talaga bro.
Gumagalaw yun?
Balikan kaya natin mamaya pag uwi tayo.
Sige.
Hindi. Kasi yung ano, ako po yung nagpunta dyan. Yung isa po ako gumagalaw. Siguro ay pinaglaruan ako bro.
Dito pamadulas ka na. Dahil siguro. Nalulutong eh. Kaya tayo mga ka-explore. Bro, di ba mapanganib dito?
Ha? Kaya nga eh.
Napakasukal kasi ng daan.
Mag-ingat tayo bro.
Ha?
Ingat tayo. Yan.
Ano yun? Yung naririnig ko mga ka-explore.
Kwak.
Wakwak yan? Wakwak yan.
Oh. Bro, ang dami.
Tara na.
Dalawa.
Dalawang wakwak. Dalawang wakwak yung dito sa paligid.
Tara. Baka yun po yung nakatira sa kubo.
May nakatira ba ang kubo niyan?
Baka.
Baka yung wakwak ang nakatira dyan. Puntahan natin. So, hinala ni Mang Kiting yung wakwak na yun. Aswang, yun daw yung nakatira sa kubo. Hinala lang niya yun, pero puntahan natin ngayon para malaman natin. Tara. Okay.
Naku, lubat ng flashlight oh.
Lubat? Parang may extra ako dito.
Meron na ako dito bro.
Palit ka ng battery kapag di kaya. Kasi mahirap mamatay yung ilaw tapos masagot.
Kaya pa ito.
Ano, baka nagbigay ng babala yung wakwak na yun. Baka gusto niya tayong takutin para wag tayong tumuloy. Ang problema ng wakwak na yan, dahil kahit takutin niya tayo, hindi tayo natatakot. Di ba bro?
Oo nga.
Oh, yan. Hindi kami takot. Duwag lang yung takot. Tumadapa ka na naman bro ha?
Sige lang bro, dito bro. Dapat din ako dito bro kapag...
Hindi talaga kami takot sa wakwak. Talagang hindi kami takot dyan sa wakwak. Kahit di pa siya magpakita, hindi pa rin kami takot. Ang hirap ng daan bro. Malayo pa ba tayo? Malayo pa ba tayo?
Malayo pa tayo bro. Lah. Parang inabangan tayo bro.
Ha?
Tara, tara.
Ano yung lumipad?
Iwan ko bro. Bigyan na lang silang wala. Kabahan ako mga kaidol. So patuloy tayo mga kaidol. Pero mag-ingat pa rin tayo, baka may ahas. Wala tayong butas. Kapag may butas, nagbuts po kami mga kaidol.
Saan ito papunta? Parang may daan dito bro.
Ang hirap po talaga umakyat ng bundok.
Daan ba to?
Hindi. So yun, sobrang layo na namin mga kaidol.
Ay, landslide. Sige. Tara, abante tayo.
Tara.
Hiningal ako sa takot. Malayo pa ba tayo bro Mang Kiting?
Malayo pa.
Nanahimik na bro. Tumahimik na sila.
Oh, wala na yung boses niya. Ano yan bro?
Saging.
Ha? Nakakain ba yan?
Kanya.
Ha?
Takan
Ano, kainin mo? Oh, ay masarap yan. Uy. Saan?
Hawa.
May lumipad. Yun
Tara. Yun ang gabay ay.
Ay, ayun. Yung sa puno.
Sakpan.
Yung sa puno, may ibong nakabatog talaga. Oh. Kulay asul. Mataas yung sungo. Parang tingkarol yata yan bro.
Tingkar mo na bro. Hindi yung gabay, tingkar din.
Tingkarol. Tingkarol, no? May ibon sa itaas. Ay, lumipad bro.
Ano?
Lumipad na, wala na. Hindi mo. Nauyog na yung sanga.
Ito namang ibang
May ligwan. Ay, putyukan pa bro.
hindi <clears throat> yan patsukan.
Ano yan?
Kagwang.
Ha?
Kagwang.
Nangangagat ba to bro? Nangangagat ba to?
Ang dami bro. Saan ka?
Ha?
Ay, tubuan bro.
Tambubuan? Yan, tambubuan na.
Ang dami dito bro. Bantay bro. Dali bro.
Ay, kasi ano? Yung tambubuan. Yung malapit kasi yung tambubuan sa ilaw natin.
Parang dalawa yun. Baka yun ang inutusan. Biglang lumipad yung ibon ba? Bigla ding lumabas yung dalawa.
Paglipad ng ibon, dalawang tambubuan yung umatake sa amin. Malayo pa ba tayo?
Doon na lang bro.
So yun mga ka-idol, bigla pong nanahimik po yung dalawang aswang, no? At saka may tumubuan din dalawa. At saka sobrang layo pa din namin mga ka-idol yung kubo namin. Sana po ay ligtas po tayo dito, no? Kung ano man yung nasa gupa po namin dito. Sobrang sukal talaga bro. Ayos ka lang bro.
Ayos lang. Nakakapagod lang yung palagi tayong umakyat.
Malapit na bro.
Malapit na ba tayo?
Ano lang tayo, masid-masid lang tayo bro. Baka hindi natin alam ba? Kasi hindi lang po aswang nakatira dito. Meron ding mga kagaya natin na mamasama talaga.
Masamang tao? May nakatira dito masamang tao?
Masamang tao talaga. Kaya kailangan natin mag-ingat bro. Pero
Mayroon daw masamang tao nakatira dito, sabi ni Mang Kiting.
kinagat po yung ano ko, yung ari ko. Nagkat sa langgam. My God. Ang sakit. Ah, bro. Yun bitaw yung ano bro.
Ha?
Yung may hawak na ano, parang mataas na samurai. Yung mga yung tadtad ba, tadtad group yata yan.
Talaga? May mga tao may hawak dito na matataas na mahabang itak, ganun ba?
Tadtad groups ba? Mga grupo yan.
May mga tadtad dito? Naku.
Baka yun yung nakita ko. Yung biglang tumakbo ba? Baka yun.
Baka membro nila.
Baka membro yun.
Totoo ba talaga yan?
Kasi sobrang ano, sobrang bilis talaga tumakbo. Kaya parang may hawak na itak bro. At parang natakot sa akin. Baka patungo dun sa may grupo nila bro.
Natakot tuloy ako sa kwento mo bro. Tingnan mo, pinagpapawisan ako.
Kaya nga, mag-ingat tayo bro.
Pero
Magmasid tayo.
ang problema nila, kasi hindi tayo takot sa kanila.
Kaya nga, di ba?
Di ba bro? Tara.
Tara.
Tayo matakot dun.
Tuloy tayo. Ano yan?
Ito.
Ha? Sa bro.
Parang may malaking ibon na bumangga sa saging bro.
Oh my God. Uy, tara! Pisto lang ba?
Ha?
Nandun.
Asa? Ano tayo?
Totoo yun bro. Nandun bro. Uy!
Uy.
Ito sa mga kahoy.
My God, tumindig yung balahibo ko sa naong ko.
Ano ba yan bro?
Mukha.
Dito pa lang sa daan. Parang ang dami nang nagpaparamdam sa atin. Paano pa kaya kapag nakaabot na tayo dun sa kubo na sinasabi mo?
Lapit na tayo bro.
Ha?
Lapit na tayo.
Malapit na tayo? Kaya pala.
Ano yun bro? Yung ano ba? Yung biglang mga isa at pumupunta doon no?
Ay, lumipad. Malaking lumipad. Bumangga sa saging.
My God.
Ay, yan talaga. Oh. Hmm? So, tara.
Tara, ingatan tayo bro ha.
So, ganito yung gagawin natin bro. Yung mata mo, ikaw dyan sa unahan. Tapos ako, bantay din ako sa likod. Baka kasi may biglang umatake sa atin.
Nga.
Makapaghanda, makita natin.
Wala ba kayo, ba tayo hawak ng ano, itak?
Di, gamitin natin yung mga kaalaman natin.
Magagamit talaga kapag mayroon.
Pag mayroon, masusubukan talaga yan.
Kapag ayaw, ano, yung mga malakas ko talaga yung ano sa kanya. Tumindig yung balahibo ko ah. Pero bigla naman na nahimik ko.
Ayan, may boses na.
May boses na. May boses na mga kaidol.
Yung puno sa unahan.
Uy!
Lala, yun o, lumipad.
Ibon pala.
Yun, yun.
Ibon yun.
Ha?
Parang ibon. Ibon talaga.
Saan galing yun? Diyan sa ibaba. Sa lupa galing. Tingnan mo.
Hut!
Yo, yun na naman. Lumipad na naman yung isa. Diyan sa lupa galing, bro. Yung ibon.
Lupa no?
Ha?
Sa lupa.
Sa lupa. Yan o, yan. May damuhan.
Ibon-ibon lang talaga yata yun ah.
Yun, dalawang ibon na naman yung nakita namin kanina. Unang-una natin nakita kanina, bro. Hindi namin nakita. Dalawang wakwak na boses yung unang nakasagupa namin.
Yung boses. Oo.
Tapos, pagkawala nung wakwak, dalawang tambubuan na naman.
Tambubuan.
Muntik pa kaming makagat.
Pagkatapos, yung ano, dalawang ibon.
Tapos ngayon, dalawang ibon na naman yung biglang lumipad sa harap namin. Ayun, dyan, no? Dyan yung ibon. Bakit tigdadalawa kaya?
Nag-aabang sa atin bro. Kasi dalawa tayo, kaya gusto na isa-isahin tayo.
One on one siguro yung gusto nila.
Oo. Kaya hindi kinaya yata yung dinadala natin. Kasi sobrang, ano, natatakot sila.
Natakot talaga siya sa dala mo bro, sa kargada mo kasi malaki kasi eh.
Hindi. Hindi yun na ano, yung bot pasabot ko bro.
Ha? Ah, hindi pala yun.
Hindi. Uf, kabahan ako da.
Dalawang ibon dito yun, no?
Dito, dito. Nag-aabang sa amin mga kadol, nagmamasid patungo po sa may kubo.
Parang may sign siya bro, no? Kasi dalawa. Tigda dalawa ba?
Nga. Mag-ingat ha bro ah.
Malayo pa ba yung kubo bro? No?
Kasi, huwag ka na maingay bro.
Parang nakaparamdam na kasi ako ng
Malapit na tayo, huwag ka maingay.
base sa encounter natin kanina ng dalawang wakwak, dalawang tambubuan, dalawang ibon.
Malapit na tayo.
Lapit na tayo.
Yan bro. May narinig ka.
Ha?
May narinig ka.
Ano sabi mo?
May narinig ka.
Wala pa akong narinig pero iba na yung pakiramdam ko dito. Kinikilabutan ako.
Ko din.
Hoy, hoy, hoy. Ano yun? Ano ka-explore na?
Bro, sabi ng viewers natin, matutulog na daw tayo kasi gabi.
Oh.
May isa nag-comment sa akin bro.
Ano kasi bro, sana maintindihan na nila na ganito kasi yung content natin, ganito yung trabaho natin sa pagbablog.
Oo nga.
Sana maintindihan na nila, na lang nila yun. Manood na lang po. No?
At support na rin.
Suporta na lang po.
No skip ads pa rin mga ka-idol.
Dahil hindi naman kami mga artista. Mga ano kami, nag-explore kami sa gabi. Yun po yung content namin.
Mga creator po kami mga ka-idol.
Kaya yung mga nakakatakot po na content yung ginagawa namin po.
Walang ano, walang kaming pandaraya. Totoo itong isip. Wala!
Uy.
Dalawa na naman bro.
Ha?
Yun o.
Ay,
Nagmamasid naman sa kayan.
dalawang ibon na naman, no? Bakit dalawa yung nakikita natin, no?
Oo nga eh.
Ano ba yan? Alimokon?
Parang alimokon pero bro.
Oh.
Ano bro? Ano tayo mamaya bro?
Hindi ma-zoom sa camera ko.
May isasabi ko sa iyo mamaya bro.
Dalawa, oh.
Yan o. Ano lang, hindi lang masyado ano, maliwanag.
Hmm?
Sobrang blurred.
Sa akin, di makita nito sa akin.
Bro, ganito bro.
Dito na naman yung dalawang.
Bro, naalala ko yan bro ba?
Oh, ano sabi mo? Oh.
Yung dati bro ay, siyempre mahilig po ako sa, may ano ako ba, pintik.
Oh, yung tirador.
O, tirador. Yun bro. Pupunta po ako sa lasang, may kubo.
Tapos
Tapos, nakita ko yung isang alimokon.
bro.
Pagkatapos, Ano, o tirador ko.
Tinirador mo.
Pa yung alimokon natamaan.
Mm.
Natamaan sa dito sa dibdib.
Tapos,
Ang sobrang nagtaka ako bro kung bakit po yung alimokon na natamaan to ng tirador patungong sa may kubo. Pumapasok talaga sa mga doon sa may bintana.
lumipad patungo sa kubo.
Oh, patungo sa may kubo.
Naku.
Pagkatapos bro, biglang
Wala.
hindi nawala. Biglang parang ano ba, ganyang tao. Oh, tinatanong ko talaga yung tao bro.
May tao. Oo.
Tinatanong ko na kasi matanda eh, isang lalaki.
Mm.
Na tay, may ano ba dito pumapasok na isang ibon? Wala, hindi sumagot.
Ano sabi niya? Hindi siya sumagot sa'yo?
Hindi sumagot. Ano sa akin nakatingin.
La, naku.
Kaya pagkatapos bro, lagi po siyang tumitingin sa akin.
Mm.
Ako na lang po ay natakot. Paano ako, pauwi na ako. Kaya yun, nagtaka ako.
Tinitingnan ka niya sa mata.
Tinitingnan ko sa mata bro.
Naku, nakakatakot nga naman.
Kaya
Mapapaisip ka nga naman talaga.
nga umalis ako. Yun.
Mm.
Kaya basta ganito bro, kapag gabi hindi natin galawin.
Mm.
Kasi nangyari to sa akin.
Dalawang alimokon po mga ka-explore.
Oo.
Pero di makita sa camera ko kasi hindi kasi ito pwedeng i-zoom.
Yun. Hindi po ito masum bro, pero ano, sobrang blurred, hindi maklaro.
Malabo.
Malabo ba?
I-try mo nga i-zoom.
Yan o, malabo. Yan o.
Malabo ba?
Yan.
So wag na natin galawin yan mga kiting.
Oh, huwag nang galawin.
Ang gagawin natin ay magpatuloy tayo doon sa kubo.
Tuloy tayo.
Hindi tayo patitinag kung ano man yung mga nakikita at na-encounter natin sa daan. Uy, uy, uy.
Oh my God.